Isang maulang umaga sa ating lahat, mga kabig, mga katuto, kumusta po ha? Kumusta po? Laging mag-iingat. <clears throat> Excuse. Dahil maulan nga po, maulan ang ating umaga sa araw po ng Sabado. Okay. So ngayon po mga kabig, diretso na po tayo sa ating talakayan dito sa Ikaw at Barangay kasama si Barangay Secretary Emog. Hi, hi, hi! Nako, habang tumatagal ang imbestigasyon tungkol sa alegasyon sa flood control projects, mga kabig, eh, nako, talagang hindi ko masabi kung nagliliwanag na ba ngayong nagsalita na si Zaldy Co at maraming mga sinasabi, maraming binabanggit direktang nagpapatunay sa mga anomalya patungkol sa ating mga leader, ha? Oo, nako, talagang siyempre, yung mga binanggit, eh, itatanggi, natural. Wala namang sigurong tao na magsasabi, sige, inaako ko. Ano ho, inaako ko yung kasalanan yan kahit na hindi pa ho wala naman siguro magsasabi ng gano'n, ano? So, talagang kahit na may ginawa, sasabihin wala. Dahil, siyempre, ang tunay na magbibigay ng kahulugan, ano ho, ay yung mga ebidensya. Kung mga haka-haka lang, mga sabi-sabi lang, eh medyo kahit sino, no, hindi magtitiwala. Kaya ito ngayon ang banat naman ng, di ba, sa ginawang imbestigasyon ng Senate Committee sa pangunguna ng Blue Ribbon. Ano ho? Siyempre, matik yun. Kung wala nga namang, sabi nga ni Lacson eh, hindi na nila kailangang imbitahan si Zaldy Co dahil mamaya yung kanyang mga sasabihin hindi naman makakatulong, no? Parang <laughs> sinasabi, eh sigurado naman tayo ituturo si ganito, ituturo si ganyan, di ba? Lahat ganun eh. So parang sinasabi ni Lacson na wala nang silbi yung mga ano na yan. Pero ganun pa man, sa aking paniniwala, sa aking opinion, mga kabig, kahit sino pa ang magsabi niyan, kahit sino pa ang magsabi niyan hanggat walang ebidensya, yun ho ang problema. Ano, which is tama naman, di ba? Eh, alangan namang nagsabi ka lang na ikaw ang pumatay, papatayin, hindi, dapat patunayan. At para mapatunayan, maglabas ka ng ebidensya. Ngayon, sinasabi ni Zaldy Co na yun nga yung ating mga matataas na leader, ang isa sa mga sangkot na dapat din ay maimbestigahan, eh, nasaan nga yung ebidensya? Kasi ang bawat panig, ang bawat kampo ay magsasabi, no, na ikaw ang kumuha, ikaw ang nakinabang. Ang kabila naman, siyempre sasabihin, wala kang ibinibigay at wala akong natatanggap. Kaya nako, mga kabig, mga kaibigan, ang sa atin po lamang, eh, sana po ay magkaroon na po ito ng kasagutan. At dapat ho, kung imbestigasyon, imbestigasyon ho talaga. Wala hong dapat pinapanigan. Wala ho dapat, di ba? Ang nagiging problema dito sa ating bansa, mga kabig, ha? Panapanahon lang ika nga. Nung nakaraan, kalaban ang nanalo, lahat ng mga sinasabi ay nananaig kahit na mali. Nung dumating ang pagkakataon na yung kabila naman na dating kalaban, ang siyang nakapwesto, lahat ng mga sasabihin, ika nga, ang salita ng hari ay hindi po pwede mabali, no? Lahat ganun eh. So kumbaga ang sinasabi, no? Ang sinasabi, tama si dating Presidente Erap, wither-wither lang. Kung sino ang nasa pwesto, siya makapangyarihan. Kimaliman, kitama, tama sa kanya yon. Di ba? Eh, siyempre, <laughs> alam naman natin na nakikita nila yan. Pero dahil kinakailangan, di ba? Eh, ang ano kasi sa atin dito talagang pera talaga ang pinakamakapangyarihan sa lahat. Kasi kahit naman ikaw ay nakaupo sa pwesto, kung wala kang pera, walang gaanong susuporta sa'yo. Dahil pera ho ang magsasalita, pera ho ang nagiging dahilan kung bakit ang isang tao, ha, karamihan ay nagiging masama. Natutukso ika nga eh, nagkamal ng konting pera, maghahangad ng mas malaking pera. Naghangad na, nagkaroon na ng malaking pera, mas malaki pa ang hinahangad, mga kabig. Pero ako, ang isa lang ang alam kong kasagutan dito, mga kabig. Kung ilalagay natin sa sentro ng ating puso't isipan ang pagpapala ng ating Panginoon na siyang mamagitan, pumagitna siguro, no, kung lahat ng tao ay may pananampalataya, pagtitiwala sa ating Panginoon, ay siguro ho, hindi ho ganito ang nangyayari. Ano po? Hindi ko naman sinasabi na wala silang paniniwala sa Diyos, pero nananaig po sa kanilang puso't isipan ang magkaroon ng malaking pera, ang magkaroon ng maraming pera, at maging kilala, maging makapangyarihan. Ganun ho ang nagiging motibo ng bawat isang nanunungkulan, ang magkamal, ang magkaroon ng pwesto at maging makapangyarihan sa lahat. No? Oo, nagsisimba? Oo. Madali lang naman magsabi ng naniniwala ako eh, nagtitiwala ako eh. Pero nasaan yung gawa? Nasaan yung pruweba? Eh anong walang pruweba? Nagdo-donate ako. Nagbibigay ako ng pagkain, nagpapagawa. Natural, leader ka. Obligasyon mong gawin yan. Obligasyon yan na magbaba ka ng mga programa at proyekto dahil pera ng gobyerno, pera ng taong bayan. Pero hindi mo po pwedeng angkinin yan dahil pera nga.
Ang ginagamit mo dyan, hindi mo perang sarili, mga kabig. Ano? So, harinawa, harinawa ang akin lang masasabi na sana isang araw ay magkaroon ng tunay na, paano ba, na imbestigasyon, walang kinikilingan, walang pinapanigan, patas ang paghuhusga, patas ang mga pagtatanong, binibigyan ng karapatan ang bawat panig na makapagsalita ng maayos, makapagpresenta na walang puwersang kailangan gamitin para magsalita yung tao. Dapat ganun ho. Kung gusto nating maging maunlad, kung gusto nating magbago, umangat ang ating buhay, dapat ho ganon. Di ba? Tingnan natin kung ano yung makakabuti ng nakararami. Huwag na po muna ang sarili. Ang pagsisilbi sa bayan, ipagsiserbisyo, mga kaibigan, mga katoto, mga kabig, na dapat isinasa puso, ha? Isinasa isip. Naku, talaga naman. Oo. Hindi tayo tumulad sa isang bata, nabasa ko nung isang araw, no? Sa online. Isang grade, ano bang grade yon na nag-apply ng trabaho maging janitor upang makatulong pag magkaroon ng pera at makatulong sa kanyang pamilya. Dapat ho ganon tayo, mga kabig. Ay nako. Sige po, mga kabig, mga katoto, kung mayroon po kayong komento sa ating usapan ngayong umagang ito, aba, mag-comment po, ha? Mag-comment po, mag-follow, mag-like, mag-share, at syempre, mag-subscribe dito po sa Ikaw at Barangay kasama si BRGY SEC. EMOG. Maupay nga aton ha ngatanan. Padayon lang po tayo, mga kabig. Padayon lamang po tayo. No, lahat ng bagay, ibigay natin ang tuon ng pansin, ang gabay ng ating Panginoong Hesukristo para ang lahat po ay mailagay sa tama. Alright, alright. Maupay nga aga ngahaw ha aton ngatanan.